Yan, mapagpalang hapon mga ka-curious breeder. Yan, mukhang uulan. Tuwing hapon ay umuulan dito sa amin sa Cainta. Kung napapansin nyo, wala na kayong naririnig na ingay dahil yung aking mga alagang ibon na nakalagay dati dito ay inilipat ko sa ground floor. Narito po kasi ako sa third floor. Gawa kasi itong yung kanilang mga balahibo, pag gumahangin ay pumupunta doon sa second floor at nagagalit yung aking may bahay. Kaya nag-decide ako na ilipat sila sa baba. Pero next video ko na ipapakita iyon. Ang ipiplex ko ngayong araw na ito. Pasensya na, hindi ito tungkol sa ibon. Ayan, meron kasi akong dalawang Baikonur seedling na grapes dito. Ayan, ito ay binili ko kay Sir Teo na taga Pagsanjan, Laguna. Ayan, 600 each. 600 per seedling yung aking bili rito. Sabi niya ito ay almost 3 months na. Medyo mapapayat yung mga puno. At nung inilipat ko ito, ito kasi ay yung container nito ay 60 liters. Ayan. Ito naman ay mga nasa 72 liters. Ayan. Nilipat ko sila dyan. Medyo sabi nga ni Sir Teo, maliit pa raw yan. Dapat daw ay kalahati nitong drum na to. Nang hinayang naman akong putulin to. Mahal din to. Kaya ito na lang yung binili kong drum. Ito kasi dati na yan. Inimbakan ko ng tubig. So ayan, bagong lipat nga sila. At pinutol ko na rin yung isang sanga rito. Ayan, na hanggang dito na yan. Hanggang dito. Para medyo tumaba-taba itong grapes na to dahil may kaagaw pa siya sa nutrients. Pati yung mga side shoot na tumutubo rito, eh, pinutol ko na rin. Pati yung mga tendrils, yung ganito, yung mga lumalas. Ganon din dito. Ayan, kinakabahan lang ako dahil mukhang uulan. Nag-proning pa naman ako. Di pa ako ganong maalam sa pagtatanim ng ubas. Base sa group na Kasali ako sa pagbabasa-basa ko, sensitive yung ubas, lapitin sila sa sakit, lalong-lalo na kapag tag-ulan. Nag-proning nga ako. Sana huwag umulan dahil wala pa akong mga gamot kagaya ng fungicide. Meron akong binili na insecticide yan, para dito sa mga sili ko. Nagagamit ko yan dito sigurado. Pero yung mahalagang gamot dito ay fungicide. Dahil lapitin itong ubas ng fungus kapag nag-uulan. So, hanggang dito na lamang mga ka-curious breeder. Maraming salamat.